Okay, uh, good morning. Ayan, magjo-jogging tayo papuntang uh, Gandara. Ang tagal na natin nagpapawis. Ayan, ito yung barangay namin dito. Ah, jogging ako ngayon. Dahan-dahan tayo. Papunta ron. Let's go. Okay, start na tayo. Dito tayo sa sais. Okay, dito na tayo sa Bunyagan. Ayan yung Bunyagan, oh. Ano ba? Ano ba yung Gandara? Let's go. Lapit na tayo. Kunti na lang. Lagi tayo. Ano to? Shout out sa ito. Ano ito lang. Ah, walang pahinga na takbo. Nandito na tayo sa Gandara proper. Ayun, oh. Gandara proper. Mga ilang ano lang to. Siguro mga ten minutes. ten minutes to fifteen. Dito na ako. Hanggang dun. Papuntang barangay Tagnao. Mabilisan lang. Walang exercise. Ayan, papunta tayo dun mamaya. Dadaanan natin sa loob. Ayan, dito kami pumapara dati ng tri-tricycle. Pauwi, oh. Ayan, dito tayo. Ayan, sa simbahan namin ng Gandara. Saglit lang yan. Malapit lang naman dito. Mga ten minutes to... Mga siguro twelve minutes yung takbo ko. Dito na ako sa proper mula barangay Tagnao. Walang hinto yun. Ito paaralan ng ano, District one. Ah, dito ako sumasali dati sa ano, track and field. Mga elementary days. Ayan, dito City Hall ng ano ng Gandara. Kung makikita niyo City Hall ng, ng Gandara yan. Office of Engineering, oh. Oh, wait, basta. Ayan. Kaya mayroon kaming uh, Carabao Festival. Ayan, oh, bakit may, Carab may Carabao, Carabao Festival lang dito sa Gandara, sa Presidensya. Ayan, kung sakaling magpalipat ako, dito yung presinto ng ano.
Presinto ng Gandara. Yan, yan ang presinto. Yan ang duty natin. Ikot lang tayo, pahinga, walking. Ito naman yung ano, auditorium namin. Nung high school kami. Yan, dito ginaganap yung pag may piyesta o acquaintance, Valentine's Day. Yan, dito yan. Ayan, oh. Ang likod lang yan ng ano, ng seat ng ano namin, municipality, pati presinto. Pupunta tayo ng Sawang. Ito na yung Sawang dito. Ayun, oh. Ganda ng views dun, oh. Yan, tawid dun, fourteen de Agosto. Ayan. May Sawang. Ang ganda ng ano rito, Gandara Public Market, oh. Ang ganda na. Ganda ng Gandara Public Market. Ito ilog dito, tawid ng ano, fourteen de Agosto, pati ano, Nguso, pati Diaz. Ganda, oh. Ano, palengke. Oh, laki ng ilog dito, oh. Yan ang municipality ng Gandara. Ayan, putol na yung tulay doon, oh. Hindi pa inayos yung tulay, eh. Mas maganda sana, mas malapit. Hindi na mahirapan magbangka, maglalakad na lang. Lawak ng ilog dito. Hmm, tingnan natin kung sino tatawid doon. Ayan, mga estudyante tatawid dito para pumasok sa school. Pangilitaran. Continue pa rin tayo sa may Sawang pa rin. Ganda. Dito maganda, organized na. May one way, one way na. Pumunta ka dito sa Gandara, may bibilhin kang mga laruan, damit. Hindi pwede hindi ka pumunta rito sa Pearl Shop.
Ayan, first shop oh. Ayan, high school pa lang ako. Dito na ako bumibili. Ayan, first shop. First shop. Hoy! Oh, bumati pa sa atin oh. Oy, shout out mga barang, taga Barangay Tagnao. Kaloy, kaloy. Hoy. Yan yung sawang. Ito yung Saint Michael. Hindi na nag-aaral yung mga kapatid ko. Akit tayo dito. Silipin natin yung tulay na putol doon. Yan. Warm up lang muna, lakad lang tayo. Mamaya tayo jogging diretso sa bahay. Ayan, dito na tayo sa taas. Yung putol na tulay dito. Pag linggo dito, dito yung naglalara yung mga nagtitinda. Yung tower, oh, umakyat kami dati dyan. Ayan, ito yung dating dinadaanan namin pagpapasok sa school. Kasi dati, ang tagal kong tumira doon. Sa fourteen de Agosto, ayan, oh, ay parin Jimboy Alihan. Hindi pa pala gawa to. Hindi pa gawa, sana magawa. Mas, uh, mas maganda, hindi na ikot papunta ron. Sa bagong tulay. Sana magawa na to. Uh, mas mabilis ang transportasyon ng mga bata pagpapasok. Ito naman, papuntang Burabod. Yan yung akitan namin, yung tower na yan. Lapit na. Pero mataas yan. Ang ganda na may ano pa doon, oh. Palayan pa doon, oh. May bahay pa doon, oh. <laughs> Mag-isa lang sa taas, oh. Mula doon sa welcome, sisilip ako dito sa school namin, Ramon T. Diaz Memorial High School. Kung saan ako nakapagtapos ng high school. Ayan, ito yun. Ayan, tumatakbo pa kami dito ha, dati. Habang kakating classes.
Ang dami ng mga bahay dito rin. Ano rin ang bahay oh. Ayan, dito ako nakagraduate. Pasok. Ay, wala yan. Hello. Ah, tapos na bisita natin. Banat na tayo. Balik na tayo sa... At nakakagutom na rin. Ayan, shoutout sa lahat ng mga classmate ko sa Monte Diaz Memorial High School. Batch two thousand seven. Okay, umpisa na ulit tayo. Walang hintuan to. From Gandara naman ulit, papuntang Tagnao. Let's go! Sinaglit lang natin. From Gandara, bunyagan na tayo. Saglit lang yun. Mga ano lang siguro. Six minutes. Ayan na tayo. Isang barangay na. Next na ito ay Barangay Tagnao na. Ayan. Ilang barangay din ang dinaanan natin. Let's go! Ayan na, end of road work. Ready and jogging na rin. End of jogging. Purok size na tayo. Isa lang. Doon o. Ending point natin. Tapos na tayo. One minute na lang. Ah! Tapos din. Sa Gandara. Ah, balikan. Okay, thank you. Hingal. Oh. Okay, thank you, thank you. Okay, ang takbo natin. Cool down muna, cool down. Cool down.
Ha! Ha! Okay. Lagi mag-cool down. Lagi mag-cool down after mag-jogging para hindi manakit yung binti nyo. Ingat lagi at jogging more, exercise more, and be healthy.